Yan ang ating tokwa. Prito muna tayo ng tokwa para sa ating gulay na repolyo. Ay mga, yan ang ulam natin ngayon tanghalian. Repolyo na may tokwa, tsaka prito. Ayan na po yung ating tokwa. Ayan yung ating pananghalian ngayon. Mga ka-vendors, mamaya ihulog na natin ang ating tawag dito, repolyo. Yan ang ulam natin ngayon at saka prito. Yan. Bawang. Sibuyas. Ayan, bawang sibuyas. Igisa tayo, bawang sibuyas. Yan na ang ulam ko. Ayan, mga ano, ang aking ulam ngayon tanghalian. Tayo maggugulay at prito. So maaga tayo nakauwi ngayon. Totoo lang, kaya nagkaroon tayo ng time magluto. Kapag maaga ako umuwi, nagluluto tayo ng ating ulam. Pero pag wala, tinatanghali na ako, yung tipong pagod na pagod ka pa, tapos magluluto ka, tama na sa akin mga itlog-itlog. Yung madaling lutuin. Pero dahil sa may oras tayo, yan, luto naman tayo. Ano?
Darwin din mo yun.
Iyan na. Mamaya ilalagay na natin yung ating tokwa. Half cook lang. Kasi masarap yung half cook sa gulay. Ayan. Hiwain natin ang ating tokwa. Ayan. Mainit. Oh, mainit pa. Ayan guys, mainit. Ganito lang ang aking ginagawa. Simpleng ulam. Simple lang. Yung tipong ano, tawag dito. Yung tipong tipid. Meron ka ng gulay. So, kailangan natin magtipid. Diba? Yan. Kailangan ngayon magtipid.
Yan. Okay. Tapos. At syempre, ibubuhos na natin to. Yun. Yan, oh. Yan, oh. Huwag na natin lagyan ng mga bell pepper, mga carrots. Huwag na. Tipid nga eh. Tipid. Importante, may ulam. Yan. O ayan, luto na yung ating ulam na gulay. So, half cook lang natin yan. Yan, half cook lang natin yung ulam. At magpiprito na tayo ng isda. Yan. Next, isda naman. Chiding! Ayan na ang aking repolyo. Yan. So, ang gagawin na naman natin ay magpiprito. Sarap nito na naman ang aking kain. Ayan, magpiprito tayo ng isda. Ayan, painit muna tayo ng mantika. O, di ba? Ito, walang magawa. Ayan, chiding! Lumayo-layo ng konti, baka matalsikan. Ayan. Isda naman para masarap ang kain natin at tanghali. Ayan, piprituhin na natin ang bisogo. Ay, bisogo. Salmonite. <laughs> Layo-layo ng konti. Kuwari, bisogo. Kuwari, bisogo itong piniprito ko. Kuwari lang yun. Pero, salmonite. O, kain pati tinik. O, di ba? Bango na, bango na. Yan ang bisugo. Ay, bisugo salmonite natin. Partner ng gulay. Ayan, habang tayo nag-aantay na maluto ang ating pinirito, yan, sasamantalahin ko na. Isa-shout out ko na kayong lahat. Shout out, Original Bolang Vloggers. Shout out sa dalawa nating sponsor, kay Ma'am Ophelia Malo at kay Mate Gina GCCPD. Shout out sa inyo. Shout out kay Tricky Brandy, Skipping Tea, Lot Lot Mix Vlog, Yan, shout out sa inyo. Pearlin Jid, shout out. Tita Maria Lewis, shout out. Ma'am Carmelita Valdez, shout out. Percival Naris, Jedwin Vlogs, shout out sa inyo. PW Ram, shout out. Sis Glinda, shout out sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta sa akin, mga kapatid. Ako'y nagpapasalamat po sa inyo. Manang Juicy Tambayan, shout out sa iyo. Ayan, sa lahat ng original vloggers na binubuo po ng ating mga kasamahan dyan sa Bulan. Maraming maraming salamat sa inyo. Uyi, kay Uyi, kay Bicol Probinsya, Jean Red, Johanna, sino pa ba yun? Basta marami kayo. Rek Rek, Yolando, Jim Channel, Nels TV, Rose France, Mabstans Vlog. Ano yon? Wait lang ha, kay may bibili ha. Istorbo yung asawa ni Percival. Bibili. Wait lang ha. Bibili, pasok ka kaya? Yan. Istorbo, bibili. Wait lang. Ako'y babalik. Diyan lang kayo. Ayan, panandalian po natin in-stop ang ating mga ano dahil po ay may bumili po. Dahil po ako po ay meron din naman tayong extra income dito dahil binuksan po natin yung tindahan. Ayan nga po, sina-shoutout ko po lahat ang dalawang mag-asawang Bro Bong The Mechanics at Gosing Family. Sino pa ba ang mga nakalimutan ko dyan? Ma'am Alexandra Kalang, shoutout sa iyo. Summer Girl, shoutout. Maria Pinay, shoutout sa iyo. Ayan po, mga ano, habang po ako'y nag-aantay, nababalik na rin ang ating pinirito. Bisugo ay salmoniti pala. Baliktarin na natin yung salmoniti. Ay, bakit ganun? Gusto ko nito, Chris. Duy. Ang hirap prituhin ng lalaki, ano? Ang lalaki kasi. Hirap prituhin pag malalaki. Malalaki. <laughs> Wow. Strong. Wow. Ganun. Ayaw mo. Wait lang ha. Ayaw mo ha. Tingnan na natin. Wait lang. Nabaliktad din natin ang ano, makulit na isda. Ayaw niyo mabaliktad kanina. O ayan, nabaliktad na natin. Ayan. Ang ulam ko. Pagkalalaki. Masarap nito, sa totoo lang. Ang ano talaga ng salmonite ay ang masarap nito ay paksiw. Yung anuhan mo ng kamatis. Masarap yan. Kaso, may gulay tayo. So, ayan. Kaya pinirito na lang natin para may ulam tayo.
Yan, hanguin na natin ang ating dilis. Ay, dilis salmonite. Yan. Hanguin na natin. Wow, kasyang-kasya sa platito. Yun oh. Kasyang-kasya talaga. <laughs> Kasyang-kasya sa platito. Yun oh. Then, lagyan ulit natin ng layo-layo nang hindi matalamsikan. Uno. Diba? Ganito ang buhay ko. Maraming hugasan pagkatapos magluto. Ayan na po, luto na ang aking bisugo. Aw, ano pala, salmonite. Yan o. Kasyang-kasya sa platito. <laughs>
Ay, yung salmonite. Anase?
Salmonite, yung maliliit, masarap sa paksiw.
Ay.
Oo. Yan ang luto niyan, masarap yan sa paksiw sa kamatis. Ha? Jun! Ayan. Ang aking ano, meron pang mani.
Ninakaw na.
Yan oh, mani oh. Masarap nito laga.
Magsultid kaya tayo mani, sabit natin dyan oh.
Sige, magsultid ka para may ano ka naman, may kita ka. Lima-lima. Magano ka, bro? Ayan, kain na tayo. Ito na yung bisugo. Bisugo. Kain tayo. Shout out, Original Bola Vloggers. Aba? Simpleng kain. Simpleng mga ulam. Tanghalian. Mabs, kain. Shout out. Bisugo. Salmonite. Naawa ko dun. Meron tayo ditong bago. Sawsawan.
Shout out sa inyo lahat. Kain pati tinik. Narinig yung ingay. Kala mo, nasa release ng train. Ayan. Bye-bye, bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Manila Ray, shout out pala. Manila Ray, shout out.